Nagbabalik ang Rise and Shine Pilipinas, mga ka-RSP, nakakaranas ba kayo ngayon ng problema sa parte ng inyong batok at leeg <laughs> at pati na rin sa inyong singit tulad ng nangangapal at maitim na balat na hindi maintindihan kung saan ito nagmula?
Ah, okay. Akala ko yung nangangalay <laughs> kasi para naramdaman ko bigla yung batok ko. Pero ito mga ka-RSP, isa nga yan sa karaniwang problema o kondisyon ng ating balat na tinatawag na Acanthosis nigricans. Para sa bagong kaalaman ngayong araw, at ano nga ba ang solusyon para dito? Makakasama natin ngayon sa SAY ni Doc, ang dermatologist na si Dr. Rowena Guino. Magandang umaga, Doc. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning.
Good morning. Ayan, Doc.
Good morning and thank you for your invitation.
Alright, Doktora, maaari mo bang ipaliwanag kung ano itong acanthosis nigricans?
So, ang acanthosis nigricans ay isang skin condition kung saan nagkakaroon ng pangangapal, magaspang at nagda-darken ang ating skin sa mga singit-singit. Kagaya ng sinabi mo, sa may batok, sa may kilikili, sa may singit. At ito ay nagiging dahilan, nagiging resulta ng mataas na insulin level sa ating dugo. So, ang insulin kasi ay isang compound na nagiging sanhi upang kumapal ang ating balat. So, itong growth factors na nagpapakapal sa ating balat ay dahil sa mataas na insulin.
Ah, okay. Doc, meron po bang mga sintomas na dapat bantayan ang publiko pagdating sa ganito? At tama ba, nakakahawa ba ito o hindi?
So, ang mga senyales nito ay yung appearance lang, no? Kasi hindi ito makate, hindi rin ito masakit. So, minsan, pinapagwalang bahala lang. Pero ang mga senyales, ito ay pwede ring senyales ng cancer at mga hormonal imbalance at endocrine disorders kagaya ng diabetes. So, kailangan bantayan natin ang ating timbang kasi isa ito sa nagiging sanhi ng pagkakaroon ng acanthosis nigricans. Hindi ito nakakahawa, so hindi ito kailangang ikahiya or ihiwalay ang sarili sa ibang tao.
Alright. Well, Doc, paano nyo dinadiagnose o ginagamot itong acanthosis? May mga test ba na ginagawa?
So basically, walang kailangang test para masabi na may acanthosis nigricans kasi it's based on clinical examination. Pero kung gusto mong malaman kung ano talaga ang pinagmumulan nito, pwede ka mag-blood test. So for diabetes, for hormonal imbalance, pwede ka rin gumawa ng mga special tests like ultrasound para malaman kung meron kang polycystic ovary or CT scan or mga endoscopy para malaman kung meron kang cancer. So yung mga medyo mataas ang edad or may edad na at biglaang nagkaroon ng ganitong kondisyon, at if it is very itchy, isa yun sa mga senyales ng cancer. So kailangan magpatingin.
Alright, Doc, nabanggit mo kanina yung pwedeng cause nito is yung pagbigat ng timbang o yung pagtaas ng insulin levels. Ano pa po yung pwedeng maging sanhi nito at ano po yung mga risk factors nito?
So, ang isa pang maaring dahilan maliban sa pagbigat ng timbang at mga endocrine disorders like diabetes at cancer, meron ding mga tinatawag na drug-induced acanthosis nigricans. So, may mga gamot na pag ininom mo, pwede ka magkaroon nito. So, may mga hormones na dahilan nito, tsaka some supplements can also cause it.
Mhm. Well, ano po yung mga koneksyon ng kondisyon na ito sa diabetes naman, ano? At iba pang mga sakit?
So, ang connection nun is the insulin level. So, dahil ang diabetes ay may insulin resistance, pati na rin yung obesity, nagkakaroon tayo ng insulin resistance. Ibig sabihin nun, hindi makapasok yung glucose sa mga cells, so naiiwan siya sa dugo, umiikot-ikot lang. So yung insulin, napipilitan ang ating pancreas na mag-produce ng more and more and more insulin. Itong insulin, pag sumobra ang level sa ating dugo, ay pwedeng mag-cause ng pagkapal ng ating skin.
Alright.
So, yun ang connection.
Alright. Doc, well, out of curiosity, yung iba po kasi ang ginagawa pagka umiitim yung mga singit-singit ng katawan, ang ginagawa, they go to dermatologists para paputiin yung mga ibang treatment. Pero, so possible pa rin po na kahit mapaputi at merong underlying health condition, bumalik lang din. Tama po ba?
Tama yun. So, kailangan talaga magpatingin and ma-rule out yung mga underlying condition. Kasi kahit tama ka, kahit gamutin mo at mawala for a while, babalik din yun.
Okay.
Well, Doktora, ang inyo pong payo sa ating mga kababayan na nanonood ngayon, ano, para po hindi na magkaroon pa ng ganitong klase ng karamdaman, ano, o mabantayan yung pag-develop ng acanthosis nigricans.
Oo. Nigricans.
So, unang-una, yung pinakamadaling solusyon is magbaba ng timbang. So, mag-weight management.
Okay.
Tapos, i-manage yung mga conditions like diabetes. At talagang magpatingin upang malaman kung merong underlying cancer or baka may gamot na nakakapagdahilan ng iyong acanthosis nigricans. Pero kung gusto mo talaga mag-improve yung appearance, pwede kang gumamit ng mga keratolytic or exfoliant creams para mabawasan yung pagkakapal.
Mhm.
Pwede ka rin mag-undergo ng mga procedures like chemical peels, laser peels, or even yung mga microdermabrasion para rin mabawasan yung pagkakapal at yung dark color ng skin.
Okay, doktora, ito po ba ay, itong kondisyon na ito ay nangyayari rin sa mga nakababata?
Pwede rin, lalo na kung meron silang obesity or yung diabetes in the young.
Alright. Well, Doc, paano po yung ginamitan po ng mga exfoliation na substances or mga chemicals o mga ointments na ganon?
Mga ointment, no?
Maliban po doon, ano pa po yung pwede? Meron po bang holistic approach na pwedeng gawin? Yung kasi dati yung nanay ko, pagka ganyan, pagka nakita niya medyo maitim yung mga leeg ko, hinihilod ako eh ng mga buhay na bato, yung sa nakukuha sa batis.
Kalakalamansi.
<laughs> Iyak ako ng iyak dati.
Iba yun eh.
So anong, meron ba kayo maipapayo na if they don't like putting creams or going to dermatologists, any holistic approach na pwede natin gawin? Parang paunang lunas, ganon.
So I think yung mga home remedies like mga papaya soap, makakatulong din yon.
Ah, okay.
Oo, may mga natural remedies din naman for that. So, yung sabi mong hinihilod, pwede rin yon, kaya lang to a certain extent, baka lalong maka-irritate or lalong mangitim kapag very vigorous yung scrubbing. So, gentle scrubbing lang siguro and not to the point na namumula na or nagdudugo na yung balat.
Oo. Yun nga eh.
Ayun na, <laughs> mahapdi na yun eh.
Oo, Dok, kasi <laughs> nag-iiyakan kami ng nanay ko pag naliligo ko dati ng bata ko, pag gagaling ako maglaro sa labas. Pero Dok, maliban po sa mga matatamis na pagkain, since iniiwasan nga yung tumaas yung sugar para maiwasan itong sakit na to, meron pa po ba ibang pagkain na dapat iwasan?
So, basically, weight management would include yung portions. So, magbabawas sa matamis, pero lahat dapat ng calories mabawasan across the board. So, magbibilang ka na ngayon ng calories, not just the sweets.
Ayun na nga. Iingatan mo talaga.
So, sa diabetes, di ba, yun yung pinaka-importante is the sweets. Pero kung for weight management, it's across the board calories ang dapat bawasan.
Calories. Yun.
So, ingatan mo yung diet mo, no?
Tapos, yeah, and exercise also.
Yung, kasi may result. May.
Exercise para ma-burn up mo yung calories that you eat every day.
Yun.
So, all in all, parang be healthy. No?
Oo.
Ingatan mo yung kinakain mo, iwas sa matatamis, tas konting exercise. Kasi magre-reflect yan maging sa kutis.
Yes.
Yun.
Alright, maraming maraming salamat po sa inyong oras at pagbabahagi ng mga impormasyon, Dr.
Thank you.
Rowena Guino.
Maraming salamat, Doktora.
Thanks, Doc.
Welcome.